Okay, really been too busy this morning and actually up to this afternoon, I just got home mga hapon na and then konting pahinga, tapos kumain, syempre, yan, nood-nood sa YouTube, sa ganyan, ano. At syempre, I prayed and ito na, bumalik na yung lakas natin, yung composure natin. Then, Lord, kako, how about, syempre gusto ko Bible study naman tayo. Okay, ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol kay Joseph. Mostly, si Joseph, ito yung sinasabi nilang ang laki ng hawig sa buhay ng Panginoong Hesukristo. Yes, malalaman natin mamaya kung bakit at siguro maski hindi ko na po sabihin sa inyo kung tutuusin. Kung palabasa kayo o nagbabasa-basa kayo ng Bible, batid nyo ang binabanggit ko. Pero nandito po yung mga tinatawag nating mga points that I can present. Then, atin po itong imamagnify ayon sa lens ng katotohanan ng biyaya ng Panginoong Hesukristo. So, ready na po ba tayo? Okay. Ito ang pamagat nito, Jesus and Joseph, the Great Typology. Again, Jesus and Joseph, the Great Typology. Pag sinabing typology, ibig pong sabihin nito, ito yung similar. Similar, you know, di ba? Type, pareho silang type A, pareho silang type B, mga ganyan, oh. Ng dugo, ganun. Okay. Actually, puro points po ito, so maganda po ito. Kumbaga sa ano, wala nang ligoy-ligoy, diretso po agad siya, no? Number 1, si Joseph ay ipinagbili ng mga kapatid niya. Ito naman, si Jesus din naman ay ipinagbili ng itinuring niyang kapatid. Actually, we don't need any Bible verses to support all of this because alam naman natin na matatagpuan po ito sa mga Gospels, yung nangyari kay Jesus at yung nangyari kay Jose, matatagpuan po sa Genesis. I think starting po ito sa verse, sa chapter 46, kung hindi ako nagkakamali. Ano? So, palawigin na lang po natin. Makikita po ninyo si Joseph, ipinagbili siya ng kanyang mga kapatid dahil po sa inggit. Okay? Nakita ninyo, ginawaan siya ng kanilang ama na si Jacob. Ginawaan si Joseph ng special coat na ito yung pinakita ni Joseph. Siyempre, sa saya ni Jose, ni Joseph, sabi niya sa mga kapatid niya, "Hey brothers, look, our dad made me this." Ba? Sa halip na matuwa na inggit. So, napagkasunduan nila na gawan ng hindi mabuti itong si Jose o si Joseph, no? Ganon din naman si Jesus.
ay ipinagbili rin naman ng isang itinuring niyang kapatid. Nakita niyo? Di ba typology? Nakita niyo? Itong si Joseph ipinagbili ng mga kapatid niya. Ito naman si Jesus ipinagbili ng isang itinuring niyang kapatid, si Judas Iscariote. Okay? So, yan ang first typology natin. Okay? So, alam na po natin yan. Number two, si Joseph ay nireject ng mga kapatid niya. Rejected siya ng mga kapatid niya. Nakita po ba ninyo yung nangyari kay Jose? Siya po ay pinagbalakan nilang patayin nung una eh, di ba? Pero sabi nila, kung ihuhulog natin siya dyan sa balon na yan, tatakpan natin, mamamatay siya, di ba? So may kargo de konsensya pa. And then, ang nangyari na lang, may dumadaan <laughs> ngayon na ano, no? Na yeah, parang mga bumibili ng mga alipin. Ganyan po kasi nung araw eh. Bibili ng mga alipin, dadalhin sa isa sa pinakamalaking imperyo that time, ang Egypt. Pinakamalaki actually na empire. Empire ng Egypt na pinakamasikat. Okay? So, si Joseph, napagkasundo ng mga kapatid niya na ipagbili na lang doon. Diba? At yung kanya pong coat na bigay ni Jacob, nilagyan nila ng dugo ng hayop. And then they presented to their father, "Father, our dear brother Joseph is dead." Nakita po ninyo sa Bible kung babasahin nyo, grabe ang hinagpis ni Jacob nang malaman niyang patay na si Jose. Kasi mahal na mahal po niya si Joseph. Kasi yung ibang mga anak niya yun kay ano, kung hindi ako nagkakamali, anak niya ito kay Leah. Pero itong si ano, anak niya kay Rachel ito eh. Mahal na mahal niya si Rachel. Mahal niya si Rachel, si Jacob. So, di ba? Nakita po ninyo yun? Dalawang anak niya rito, yung isa si Benjamin. Ayon. So, yeah, kung palabas naman kayo ng Bible, kailangan ko pa po bang i-elaborate? Siyempre, hindi na, di ba? So, I think by now, let's proceed to the topic. Wait lang po. So, ayan. Medyo nagsara lang yung telepono. Hindi ko po alam. So, inano ko lang po siya. Okay. Saan na ba tayo? Number 3 na po tayo. Ano? Hope nakakasunod naman kayo. Ang talent at talino ni Joseph ay pinakinabangan ng mga Egyptian. Bakit? Sapagkat doon pa lang po sa pangangalaga ni Potiphar, nakita na po niya ang kakayahan ni Joseph na mag-interpret ng dreams. Okay, basahin na lang po nyo. I cannot, each of the events of Joseph's life, I cannot, tell it here. Basahin niyo po ang Bible. Pero yung isang panaginip niya roon natupad doon sa lalaki na kasama niya sa kulungan, at ito ang nag-report kay Paraon na, uy, merong magaling managinip dito. So, May panaginip ako ka ng Paraon. 7 years na ganito and then 7 years din naman na. Yan, inelaborate ko na lang po. Sabi ni Joseph, ang panaginip niya po ibig sabihin may 7 years na kasaganahan at 7 years susunod na kahirapan. Then, kailangan niyo pong mag-appoint ng isang tao na magli-lead sa inyo o tutulong na marunong na tao para sa mga ang tawag dito, kayamanan ng Ehipto para hindi maapektuhan nung susunod na taggutom. Ibig sabihin, doon pa lang daw sa 7 years ng kasaganahan, doon mag-iipon na sila. Tama naman po yun. Dapat sa kasaganaan natin nag-iipon tayo. Gusto po ng Panginoon yan. And then, you know, sa pagdarating na yung 7 years na paghihirap na yan, pansin niyo po, hawig po sa 7 years of tribulation. Talagang parallel eh. So, meron kayong pagkukunan yung mga barns, mga kaban, ganoon. So, yan ang inaano ni Joseph. Oh? So, sabi naman ng Paraon, meron pa bang hihigit sa'yo? So, ikaw nang gagawin kong kanang kamay ko. Ayan ang sabi ng Paraon sa kanya. Okay? Ngayon, ang talent at talino ni Joseph ay pinakinabangan ng mga Egyptian. Ganun din, ang pag-ibig at ang pagmamahal naman ni Jesus ay naranasan din nating mga Gentiles. <clears throat> Tandaan po ninyo, ang Egypt po ay Gentile nation. Tayo po mga Gentiles tayo. Hindi ba? Actually, nireject siya ng mga Hudyo eh, si Jesus eh. Kaya ang biyaya nabuksan sa mga Hentil. Tayo po ay mga Hentil. Now, if you're going to ask me, what is a Gentile? Isa lang sagot ko, someone who is not a Jew. Someone na hindi Hudyo. Yun ang Hentil. Yun ang Gentile. Number 4. <sighs> 4. Si Jose ay hindi agad nakilala ng mga kapatid niya. Ganon din naman si Jesus ay hindi nakilala ng mga Hudyo. Ayun, elaborate mo ba yan? No need na. Okay, again, si Jose ay hindi agad nakilala ng mga kapatid niya. Hindi ba? Nung siya ay nakasuot na ng paraon. Kasi similar din eh, parang hari eh. Ganon din naman si Jesus, hindi nakilala ng mga Hudyo. Pero may kabaligtaran po dito. Si Joseph, hindi nila nakilala kasi si Joseph nag-anyong mayaman. Si Jesus naman, hindi nakilala ng mga Hudyo kasi si Jesus nag-anyong mahirap. Ayun ang nakita kong kaibahan dyan. Alam niyo, iba't ibang revelation. Kaya kailangan nagbabasa po tayo ng Bible. Number 5, pinasundo ni Joseph si Benjamin. Ngayon, pinasundo niya, di ba, sa mga kapatid niya, sabi niya, ako si Jose! Sumigaw siya, I am Joseph! Malakas na malakas. Umiyak siya. Nagulat yung mga kapatid niya, naku po, naku po. Di ba? Ako ang binenta niyo sa Egypt, pero may sabi niya, Ang nasa isip ninyo, gawa ko ng masama, pero ang Panginoon, tinulungan ako para makarating ako sa kinaroroonan ko ngayon. Sabi pa niya, kung hindi ninyo ako ibinenta sa Egypt, wala ako sa kinilalagyan ko ngayon na ginamit ako ng Panginoon para tulungan kayo. Ang galing, ano po, Romans 8:28, nakakaiyak po ang kwento ni Joseph. Tulo ng tulo ng luha ko. Hindi ako nagsasawang basahin, kaya nagbabasa po dapat tayo. Again, pinasundo ni Joseph si Benjamin. Sabi niya, sunduin niyo na ang bunso kong kapatid, si Benjamin. Kaya, di ba? Ngayon, at eto maganda, bonggang-bongga. Susunduin ni Jesus ang church sa rapture. Tayo yun. Hindi ba kayo masaya dyan? Hindi ba kayo masaya dyan? Oh. Susunduin tayo ni Jesus sa rapture. Oh, yan ang maganda. Number 6, ipinalagay ni Jose ang gintong kopa sa lalagyan ni Benjamin. Tingnan nyo ha, kay Benjamin, gintong kopa. Kasi si Benjamin, kapatid talaga niya ng buo. Anak sila pareho ni Raquel o ni Rachel. O, di ba? Ito naman, sa church. Ang church po tayo mga born again ah. Sa church naman inilagay ni Jesus ang buong kayamanan at lahat ng mga pagpapala. Ang church po hindi place. Ang church po tayong mga born again Christians. Ibig sabihin, sa mga born again Christians, inilagay ang pagpapala. 7, ito maganda. Umiyak at tumangis ang mga kapatid ni Joseph nang magpakilala siya sa kanila. Makinig pong mabuti, gayon din naman, iiyak din at tatangis ang mga Hudyo sa second coming ni Jesus dahil makikilala nila siya bilang ang nag-iisa nilang Jewish Messiah. Ikaw pala ang Messiah namin, nagkamali kami sa iyo. Sorry, sorry, sorry. Katakot-takot na sorry. Sapagkat nire-reject nila ang God of Gods. May sinabi po si Jesus sa Bible. Sabi niya, dumalaw ang Diyos sa iyo pero tinanggihan mo siya. Sabi niya sa Jerusalem yan. Dumalaw sa iyo ang Diyos. Sabi niya, ako ang Diyos. Kumbaga sinasabi niya indirectly, I am the God of gods. I am the God of the Milky Way. I am the God of the galaxy. And yet you rejected me. Yan yun. Pero makikilala nila si Jesus. Sasabihin nila, you are the God of God. Sorry po, sorry na po. Yan ang mangyayari sa pagtatanggapin na nila si Jesus. Susunod, 8. Si Joseph at si Benjamin ang tunay na magkapatid. Actually, I already <laughs> mentioned it earlier. Dala na rin ng Revelation. Kaya si Benjamin ang apple of the eye ni Joseph. Totoo po yun. Makikita po ninyo sa Bible. Kaya basahin po natin. Magbasa-basa po tayo. Ano, humanap kayo ng time to read. No? Yung kalmado kayo, yung nakapagsaing na kayo, nakapagluto na kayo. Magbasa muna kayo bago kayo manood ng mga paborito yung telenovelang panghapon.
Kaya bago kayo manood ng mga pangtanghaling programa, basa muna kayo maski 30 minutes. Maganda, maganda. Baka hindi nyo nga bitawan ng Bible, mabasa na kayo eh. No, di mo. Di ba? Natatandaan po niyo nung kumakain, mas maraming binigay niyang pagkain kay Benjamin kaysa doon sa ibang kapatid, hindi ba? Makinig po sa Revelation, si <laughs> Joseph at si Benjamin po ang tunay na magkapatid. Kaya si Benjamin ang apple of the eye ni Joseph. Ganon din naman, si Jesus at ang church po ang tunay na magkapatid. Tayo po ang tunay na magkapatid. Si Jesus po at saka tayo. Tayo ang kanyang mga kapatid. May verse po sa Hebrews yan. Sila ang aking mga kapatid na aking dinadala sa iyo, Ama ko. Kanya. Basahin niyo sa Hebrews yan. Si Jesus at ang church po ang tunay na magkapatid. Kaya tayo po ang apple of the eye ni Jesus. Naiiyak ako talaga pag nare-realize ko yan. Overflowing ako with thankfulness to the God of gods. Even though I'm not worthy, He received me as His own. So yeah, yan po ang gusto kong sabihin sa inyo. And I hope natuto naman po kayo sa mga parallels sa buhay ni Joseph at ng ating mahal na Panginoong Hesukristo, the God of Gods, the Lord Jesus Christ. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe dito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ. Thank you, and Jesus truly loves us all.